Hi guys! Samahan niyo kami ngayon na magluluto kami ng Adidas or paa ng manok. So, ito guys, pinakuluan muna siya, pinalambot para pag prito ay malambot na din. So, ito na yung second step. Nilagyan namin ng harina or breading para maging ano siya, fried. Or pagkaluto, crispy crispy ang dating. So, ayan na yung ano, paglagay namin ng harina, yan na yung ready to fried na later. So, ito si Buddy ang nag-assist sa akin. Kaya na-miss ko. Smile naman dyan! Kaya na-miss ko ang kumain ng Adidas. Kasi last ko kain ito is August pa, nung nasa Manila pa ko. So, ngayon, nag-request ako na magluto kami nito, guys. So, ito yung pag-processing, guys, sa pagluto. So, yung kawali, guys, nag-aantay na yung mainit na mantika. Ito ang kagandahan sa probinsya, guys. Kasi pag magluto ka sa dirty kitchen, kahoy. So, initin mo natin yung mantikang maigi para pagluto, crispy-crispy ang dating, di ba? So, ayan na guys, nilagay na ni Buddy ang paa ng manok.
Nakulo-kulo na.
Piniprito na namin sa kawaling mainit na mainit, guys. So, ayan guys. So abangan natin mamaya ang luto na. Okay.
Papak-papak na.
On ang tiil, ibutang jud ning harina oh guys, oh, para mahigop tanan ang breading or harina guys. Ayan siya guys, oh. Yan, ang technique niyan guys, ganito, bukikion, tuslo-tuslo. Yan, para makasud ang mga powder-powder or yung breading ng manok. Ayan guys, so see? Hindi pa na mama. Ipakita na natin. Guys, ayan si Madam, si my buddy. Nagprito siya og tiil sa manok. Lami ni siya guys, kay fried na fried ang dating. So ipakita ko later kung may luto na si John. Nakaluto na mo pa. Wala pa. Gabali pa siya guys. Yan. Our dinner today is Adidas or paa ng manok na nilagyan ng breading or harina. Din ipa-crispy ng todo-todo. Ito na guys, may naluto na siya. So atong tilawan ni guys, oh. Wow! Although niwang ang mga tiil dire sa Misok nga manok, di guys Manila nga tambok, kani niwang slim, diwat sa hong body slim. <laughs> So ato ning tilawan karon guys, kung unsa ba ni? Init pa man, so tagtaon itong tilawan. Oh, looks yummy, lami ni Papa Kun. Kaon tayo.
Dali para.
Oo biya, kay pwede mo siya papakon. Ayan ang kanyang niluto guys, ang fried Adidas. See, nagpapak na siya. Kay humana ang luto. So, ready for dinner na ito. Kaya, kain tayo mga inday, mga indong. Yan, yummy.
Imo gibitsin eh.
Oh, wala, oy, wala ko nabitsin eh. Kaya kato bitong breading, ah, kumpleto na mo sa hugod.
Naamot nila, matabangan na sila ana.